Oras po natin ay four twenty ng hapon. At syempre, kapiling kabanding pa rin ang nag-iisang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada. Walang iba, ako po si JhaiHo. Kung kanina po, oo, nakasama po natin ang isang up and rising artist mula sa Star Music na si Sean Crab para sa kanyang awitin na Ang Labo, Tago. Grabe yung mga kanta ng mga kabataan ngayon, di ba? Parang uh, pagdating sa pag-ibig talaga, eh, nai-express nila ang kanilang mga gustong sabihin through a song. Oh, congratulations, Sean! Ngayon naman, makakasama naman natin, perfect na perfect sa background na napapakinggan ninyong Diyosa dahil talaga namang mala-Diyosa sa ganda. I-welcome po natin, Rhen Escaño. Hello,
Hi! Hi, everybody! Hi, Jai! So nice to see you!
Hi! Nakakatuwa, oo. Masayang masaya po ang aming pagkikita dahil nung pandemic, isa Zoom lang kami nakikita.
I know. Oo nga.
Totoo. Pero hindi nga alam nung marami, eh talagang isa po kami ng school na pinanggalingan.
Diba?
<laughs> Yes.
<laughs> Schoolmates kami before.
Yes. School, hindi, hindi na kami schoolmates kasi ano, mas, matan- mas matanda ako sa kanya.
Higher batch ka.
Oo.
<laughs> Parang hindi naman halata.
Mas matanda ako sa kanya, oo. Tama, hindi nalalayo. Mukha kaming twins, eme. Charing. Parang hindi twins. Ang ganda mo, mare.
Thank you. Ikaw din naman.
Ay, salamat, salamat, salamat.
Gusto ko yung pagka-fresh mo ngayon. Totoo.
Wala to, wala to.
Totoo talaga.
Totoo. Gusto ko yung ganyang skin.
Oo.
<laughs> Gusto ko, share mo sa akin yan mamaya.
<laughs> Mamaya, share ko sa'yo.
Oh.
<laughs>
Hindi, pero syempre nakakatuwa rin dahil uh, talaga namang uh, despite of uh, yung mga pandemic and everything, 'di ba?
Mm.
Tuloy-tuloy ang mga magandang nangyayari sa iyong karera, 'di ba? Kasi syempre from F P J's Batang, ah, F P J's Ang Probinsyano, na talagang minahal yung role mo doon.
Yeah. Mm.
Kaya ang dami nga nalungkot, 'di ba, nung nawala ka?
Oh. Yeah, si Clarice. Naramdaman ko yun.
Yung lungkot?
Oo. 'Di ba? Kasi yung mga tao kung kailan, kung kailan nagustuhan na nila yung character, saka ako na wala.
Feeling, sa tingin mo, pwede ba nating i-share? Kasi nakwento mo sa akin yung pinaka uh, story nun eh, no?
Oo.
Y- tama, live ba natin? Pwede ba nating i-share? Para lang ano, yung mga fan ng mga uh, palabas ni Kuya Coco Martin, pwede bang i-share yun? Yung dahilan kung bakit ka nawala dun sa Batang Quiapo. Kasi di ba parang unexpected na pagkawala mo yun kasi parang nagkasabay-sabay yung mga project.
Ah, yeah, oo naman. <laughs> Actually,
Yung ang eksena, nilagay ka sa isang, uh, sa C R, tapos hindi na pinakita yung mukha mo, tapos wala na, ganun, parang kwento.
sa C R. <chuckles> Hindi, actually, eto kasi yan. Ah, meron talagang nakalatag na project sa akin nung nasa probinsyano pa lang ako, yung gagawin kong movie with Lovi and Joem.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito yung ano, The Other Wife.
Mm-hmm. Yes.
So, um, dapat, before pandemic pa namin siya isushoot.
Mm-hmm.
So, hanggang sa, ayun nga, nag-, nangyari yung COVID, ang da- so, syempre, walang sine, walang production ng mga movies.
Totoo. Mm-hmm.
So, stop.
Tapos nung nagte-taping kami ng Probinsyano, doon na pumasok na, okay, kailangan na mag-start kasi ganito, ganyan, ganyan. Kasi yung schedule syempre ni Lovi, ganyan. So nagpaalam ako.
Yan, yan.
Paalam ako kay Coco. Sabi ko, um, kailangan ko umalis. Pero syempre, ayoko mawala. Eh, alam naman natin si Coco Martin, talagang gagawin niya lahat para, di ba, tulungan ka na magtuloy-tuloy ka sa show kasi maganda yung standing ng character, di ba, in-embrace ng mga tao.
Minahal na ng mga manonood, yes.
So parang bilang siya si Coco Martin na talagang gagawin ng lahat para lang mapasaya ang mga <laughs> viewers nila. So, ginawa niya, okay, kunwari na lang kukulong ka namin sa C R.
Oo, oo, oo.
Ganun yung naging ano niya, biglaan lahat to. Kukulong ka namin sa C R. So magsushoot tayo ng maraming mga mate- material na, okay, mga eksena mo na nasa C R ka lang. Na kinulong daw, ganyan, ganyan.
Mm-hmm.
Tapos doon ako pinapakain, doon ako bin, lahat-lahat doon ginawa.
Mm-mm.
So kumbaga magka, magka-cut sa eksena ko, hindi hahanapin si Klarisse kasi si, si Klarisse nasa C R, nakakulong.
Totoo, nakikita ka pa rin. Yes, oo.
Tapos eto ka na, hindi natuloy yung movie.
Ay, nako, ayan.
<laughs> Hindi siya natuloy nung time na yon. Parang may nangyaring conflict. Um, di ko lang, di ko na maalala kung ano actually. Tapos sabi ko, um, okay na daw, magsistay na daw ako. So, oo, pwede na daw.
Pwede na.
So siya parang, hindi naman siya nagalit, hindi siya nagalit. Ah, okay, natuwa pa nga siya. Ah, okay, sige, sige. At least, okay na may ganyan. Binago niya kasi yung script. Diba, binago niya lahat. So, nagtuloy-tuloy siya. Tapos eto na, for the second time, kailangan ko na talagang umexit.
May bagong project ulit.
Eto na yun, matutuloy na yung movie.
Matutuloy na yung movie.
Oo, so, pero sabi niya, um, syempre ayaw niya, ayaw, ayaw mawala kasi nandun na sa part na parang si Klarisse and si Cardo, nagkaka-thing na din, tapos nawala yung character ni Yassi, so parang si Klarisse na yung next, ganyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, correct. Correct.
Pero hindi na kayang gawa ng paraan kasi nga, nangyari na yung ginawa na, na pinihit na yung, yung script, tapos ganyan-ganyan, tapos so parang hindi na kinaya, and of course yung schedule din.
Nakulong.
So, naging ano talaga, of course, uh, binigyan na, binigyan naman ng consideration talaga ng production.
Mm-hmm.
Lahat-lahat na ginawa na nila, oo.
Lahat ng pwedeng gawin, yes, oo.
So parang both parties, parang para lang hindi na mahirapan. Okay, so kailangan ko na umexit talaga kasi kailangan na matapos yung film kasi dapat ihabol pa nga siya na i- i-theatrical release pero hindi din umabot.
Oo.
So yun, may ginawa lang ako ibang project talaga.
Di ba ang bo- Diba?
<laughs>
At ang bongga kasi, natutuwa yung mga listeners natin, sabi niya, perfect sa Thursday episode, yung Throwback Thursday na kwento about Klarisse sa F P J's Batang Quiapo, diba?
Oh, oh yeah.
Ay, Batang Quiapo, F P J's Ang Probinsyano.
Mm. Mm.
Nasasanay na ako sa Batang Quiapo kasi naman, si Tanggol naman kasi.
<laughs> Kahit ako eh. Yun yung lagi ko naririnig lately.
Diba? Parang bukang bibig, oo.
Yeah.
At may bago, syempre, na ver- uso na talaga yung vertical series ngayon.
Mm.
Ito na yung bago, yung sa Viva Movie Box. Ayan, Akin Ka Lang.
Yes. Yes, sa title pa lang alam mong mga agaw talaga ako dito.
Oo. Akin ka lang.
<laughs> Oo, akin ka lang. So ngayon, oo.
Parang ang selfish, no? Pag akin ka lang. Pero kapag talagang mahal mo, jowa mo, dapat sa'yo lang. Hindi pa, naku, may nakita na naman akong cheating-cheating na pinost kanina.
Mm. Sino yan?
Oo, may nakita ako na parang, ah, Sabi nung ang mga caption talaga, kung sino pa talaga yung pangit, no?
<laughs>
Yung mga ganun, yung mga ganun.
Ah, oo!
Nakita mo yun, nakita mo, okay, go kwento.
Madami ngayon 'yan, oo. So eto ngayon, iba naman 'to, kasi ito naman, um, hindi naman nag-cheat yung character kasama ko dito si Albie Casiño by the way, si Natalie Hart.
Ayan. Ay, suki namin yan si Albie Casiño dito, yes.
Yes, so siya ang pag-aagawan naming dalawa ni Natalie Hart dito, sa Akin Ka Lang.
Ah.
So ngayon kasi kaka-launch lang actually ng Viva Movie Box, which V M B.
Mm-hmm. V M B, mag-download sila, yan.
Mm. Yes, pwede na actually silang mag-download, fifty-nine pesos lang 'to per week.
Ay, talaga? Sa App Store to at saka sa Apple Music, meron.
Yes, pwede na nilang mm. Yes, oo.
Apple Music, App Store, tsaka sa Google Play.
Oo, pwede na nilang i-download as early as now.
Oh.
Tapos mga mag mag-aano kami, mag mag-a-announce kung kailan ilalabas.
Mm.
Actually, yung first ep ah, first series na mapapanood nila is yung amin, yung Akin Ka Lang.
Wow! Kayo ang pilot!
Oo. <laughs> So, 'di ba yung pressure? Kaya please lang, ah, mag-download kayo, panoorin niyo.
Maraming manonood niyan. Mahilig ang mga Pinoy sa mga ganyan. Minahal nga natin yung mga Kaplan Heiress, di ba?
Ayun, oo.
Di ba? Yung mga, yung mga sa China-China na parang ang taray ng mga aktingan dun, di ba?
Mm.
Yung siya pala yung anak, ginawa siyang katulong, yung mga ganon-ganon.
Oo. Oo. At saka ano 'to, at gani ganun talaga ang atake 'pag vertical. As in, talagang kung hundred percent ang ibibigay mo sa mga teleserye, iba 'to, hundred fifty 'to.
Ay, dapat todo?
Todo 'to. Parang alam mo yung tuwing hapon nung bata tayo, 'pag nakikinig ka ng naririnig mo yung radyo ng lolo't lola mo, 'di ba parang may intense na nangyayari?
Bakit? Yes. Oo.
Parang siyang ganun kasi ang goal is, yung, yung tagline ng, ng V M B is, mahirap bumitaw.
Ganon.
So, hindi mo bibitawan ang mga intense na eksenahan. So, intense talaga lahat.
Ah.
And one to two minutes lang kasi per episode. So, kailangan, ang goal, kumapit talaga ang audience. Kaya, intense.
Pero ang nakakatuwa dito, no, mapapatunayan mo ngayon rin na parang yung paggawa ng, ah, ah, mga vertical series is talagang full production pa rin.
Mm-mm.
Kumbaga hindi siya yung, da- oh, vertical lang naman to, ano na lang, digicam na.
Yeah.
Digicam? <laughs> Sorry.
<laughs> Ay, hindi.
Oh, mali!
Oo.
Hindi pa digicam.
Mm-mm.
Di ba? Parang full prod pa rin. Tsaka pag Viva, alam natin, iba gumawa ang Viva talaga, mahuhusay.
Full prod. Mm-mm. Oo. Ano to, career to. As in, may kailangan patunayan talaga tong app na to. Kaya tinodo din talaga. Alam naman natin, Viva Max, very successful. Viva One, very successful.
Correct.
So, ito yung pang third na app na nilaunch ng Viva.
Alam mo na kayo ang magka-pilot?
Um, nung una hindi.
Okay.
Oh, ang alam ko actually, baka pangalawa or wala kasi pang sinasabi.
Walang idea, ganyan.
Oo.
Nung nalaman mo na kayo ang unang ilo-launch, talaga, grabe yung pressure.
Kanina ko lang actually sinabi. <laughs>
Siya, hindi naman ganun ga-, grabe yung pressure kasi kung alam mo naman binigay mo yung best mo dun sa project, 'di ba?
Oo, mm-mm.
Gina Gian, ganyan. Tapos Albie pa, Natalie pa, 'di ba?
Mm-mm.
Na itong si Natalie naman talaga ay maingay din ngayon dahil sa kanya naging interview kay Direk Kring Elenzano na kung saan about dun sa AFAM na hindi daw totoo yung AFAM-AFAM, sagot sa kahirapan.
Oh. <laughs> Oo.
Yung ganon, oo, 'di ba? Tapos pilot kayo, ganyan.
Mm.
Ano nafe-feel mo na parang ang laki nung ipinagkakatiwala sa'yo ng Viva para ikaw ang, uh, mag, uh, parang kayo sa project na to ang mag, uh, parang promonta, ganon. Kasi syempre, paano pag tsakik-tsakik yung eksena, di ba? Possible na yung mga sumunod, baka hindi na panood, di ba yung ganon?
Mm.
Minake sure namin.
Nagdasal.
Oo, kasi, kasi ang director namin dito, si Direk Christian Paulo Lat, as in yun talaga yung unang sinabi niya sa amin, um, kailangan kapitan ng audience to.
<laughs> Nagdasal.
At ang gagaling ng mga kasama ko dito, as in Natalie Hart, Albie Casino, yung, yung buong taping days namin, talagang parang feeling ko wala talagang room for ano eh, yung mga magkakamali ka.
Oo. Oo.
Kasi kailangan ano eh, may time limit kami na sinusunod. So parang kailangan intense, kabisado mo lahat ng, ng lines mo, ganyan.
Mhm.
So, confident ako dito. I mean, hindi naman din kami ilalagay siguro.
Tama.
Oo, confident.
Tsaka nung pinanood naman siguro, hindi naman nakita na, ay, itong pang-una maganda siya, di ba?
Binigay. Binigay.
Yung parang ganon.
Ah, sabi nga daw.
Di ba? Oo. So, paano yun?
Oo.
Pagka vertical series ba? Di ba pag movie dati, matagal yun shooting, taping, ganyan.
Mm-mm.
Ito,
Mas ano siya, shorter, pero um, hindi, hindi naman ganun ka ikli. Parang same pa din actually. Parang kang, parang siyang isang buong pelikula na pinaghati-hati. Eh, pa-, oo.
pinagputol-putol. So, pag nag-download ako at nag-subscribe ako sa V M B, mapapanood ko na ba yung buo o abangan ko siya linggo-linggo?
Aabangan mo siya, ma.
Ilan kada ano, week?
Um, actually, yan ang dapat nating abangan. Hindi, eh, kahit ako parang una, oo.
Ah, aabangan pa. Mm-mm.
Uh, siguro maglalabas sila ng, ang, ang huli kong narinig is maglalabas sila siguro ng mga, uh, first four.
Oo, dapat ganun kasi da- ako alam mo na paggastos ako dyan sa ano, yung ano ba yung palabas, yung parang pinagbubugbog-bugbog si ate, yung sumakay siya ng ano, sumakay, ano to sa ibang bansa ate, napanood ko yan.
Tapos the rest, oo. Oo. <laughs>
Sumakay siya ng eroplano, tapos parang ano, siya pala yung ano, yung ah, anak nung pinakamay-ari nung parang isla, ganon. Yung pinuntahan nila, ganon yung nakita ko, te.
<laughs> Oo.
Tapos parang jowa niya, mayaman na mayaman din, ganyan, ganyan. Tapos parang ang eksena, kasi parang ano siya eh, P W D, pilay-pilay, ganyan. Tapos pagbaba niya sa eroplano, parang binugi siya nung, nung girl, tapos nung, nandun pa yung nanay nung girl, ganyan.
Ah, okay. Mm.
Ang tagal ng bugbugan talaga, tapos bayad na ako ng bayad, hindi pa rin siya nabubug, wala pa rin.
Pero, 'di ba?
Ganun talaga, oo.
Kumapit ka, 'di ba? Ganon. Ganon ang atake niya. As in, magpapalabas kami ng mga eksena na alam na, na alam namin for sure na kailangan mong i-avail ng i-avail hanggang sa kapitan mo hanggang ending.
Oo. Ah, totoo.
Oo, ganun yung, ganun yung atake ng V M B.
Ang taray!
So, very exciting every episode, one to two minutes, as in intense lahat ng mapapanood mo.
Taray!
Mm-mm.
May tanong ako, 'di ba, syempre, ayan na, na-excite na akong panoorin yung Akin Ka Lang, 'di ba?
Mm-hmm.
Tapos gusto ko malaman, ang bongga mo no, kasi 'di ba nagkaroon ka na ng parang ah, kapartner sa movie din na parang girl to girl.
Si Cindy Adan.
'Di ba? Cindy Miranda, yes, sa girl to girl ka na ganyan, ganyan.
Mm-mm.
Pero buti hindi mo talaga pinush na ilaban ng mag-Viva Max, ganyan.
Nag, nag, meron ako mga entries sa Viva Max before, pero na Viva Max na, oo, oo.
Pero hindi yung ganun ka talagang out na out.
Pero nag-start kasi yung Viva Max before as in full-length film.
Oo nga.
So, naabutan ko pa yon. Tapos puro movies pa talaga na Um, may mga kasama ko ibang mga artista, ganyan. So, yun yung naabutan ko.
Oo.
Tapos yung iba kong mga nagawa for the theatrical release, like yung Adan, yung Untrue, nilagay din doon.
Pero hindi yun talagang pangmalakas ang V M X, yung mga ibang naging bisita namin dito na mga naging friends ko na sila Denise Esteban, yan, sina Astrid Lee, 'di ba?
Yung, eh, oo. Ang tatapang, 'di ba? Mm.
Tapos sino pa ba yung isang love-love ko? Si Vern K. Yan, love-love ko yung si Vern K.
Mm. Alam mo, nakakatuwa si Denise. As in, 'di ba? Ngayon nagtetea nagtetea teatro na siya.
Yes, ano ano yun yung kanila ni ano ni Martin Del Rosario, yes.
Yes, nakaka-proud, 'di ba? From sobrang tapang ng mga ginagawa niya ngayon na nata-translate niya into the the theater.
Tsaka ang ganda nung sinabi ni Martin Del Rosario dun sa kanyang acceptance speech na nanalo siyang best actor na parang let's break yung, ah, hindi naman stigma, oh, <laughs> eh, hindi.
<chuckles>
Let's break yung ano, yung parang tingin ng mga tao na pagka gumawa ka ng sexy movies, eh hanggang pang dun ka lang.
Oo, totoo.
Dahil dyan sa sinisilip, di ba, parang it open more opportunities doors sa mga actors and actresses dahil yung ginagawa nila ay talagang craft din talaga nila.
Yeah.
It's just that sila yung mga matatapang na hindi nila iniisip na panaghubad, bastos ka agad.
Mm.
'Di ba? Naghubad sila dahil ito ay kailangan para sa isang pelikula.
Correct. At part yon ng pagiging aktor.
Ganon.
Ako, ang naging inspiration ko talaga before kung bakit naging sobrang tapang ko din is sobrang idol ko si Natalie Portman.
Yes. Ah, yes.
'Di ba yung mga Hollywood stars na tinitingala natin at mga pinanood natin, dumaan sila lahat dyan.
Oo.
It's part of the journey.
Totoo.
It's, yun yung pagmamahal mo sa craft mo eh. Kailangan mong explore, kailangan mong tapangan, kailangan mong mag-dive.
Oo. Correct.
'Di ba?
Kasi pag kunyari, ang exe- di- dito din, 'di ba, sina, si Miss Osang, Rosanna Roces, 'di ba?
Correct, oo.
Coco Martin, 'di ba?
Mm.
Mercedes Cabral, yung mga ganyan, 'di ba?
Para sa'kin, sobrang iba yung respect sa mga taong nagdaan doon.
Mm.
At kung sabihin man natin na okay, stepping stone or kung ano man yung gusto niyong itawag. Pero para sa akin, ang laki ng respeto ko sa mga taong gumagawa ng mga provocative films, mga matatapang na pelikula kasi hindi lahat kayang gawin yon.
Totoo. Handa na po ako, Boss V. <laughs> Charing, charing.
<laughs> Launching mo na!
Kakaiba, no? Ikaw yung, ikaw yung talagang ah, bumasag, no?
<laughs>
Hantaray! Ang kwe- siya ang nag-represent sa mga Bex, di ba? Yung mga gano'n.
<chuckles> Why not?
Di ba?
Diba?
Dali lang, boss. Magpapapayat pa ako ng konti. Kasi parang medyo busog tayo ngayon dahil kakatapos lang ng undas.
<chuckles>
Ako ang umubos ng biko. <laughs> Charing. Ng Valenciana, di ba?
Oh my God. <chuckles> Oo.
Mga sapin-sapin. Di ba? Yung mga hinanda ng nanay. Oo, yan. Naku, I'm so, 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 so happy. And then, bukod sa V M B, meron ka pa bang mga dapat abangan sa'yo? May mga nakalut niluluto na ba?
Mero meron akong isang malaking series na natapos ko na.
Ay!
This year natapos namin, for next year.
Ipapalabas?
Ipapalabas siya. Pero at ito, ito iba to, um, hindi siya under Viva, pero sobrang sinuport ako ng Viva.
Oo.
Pinayagan nila ako to do this.
Pwede nang sabihin yan?
Hindi pa, secret pa. Pero meron akong, um, Basta ex- first ever to sa Philippines.
Clue. Ah, talaga? Ikaw ang bumida?
Hindi! Siya, pero part ako ng, as in sobrang laking bagay to for me.
Ay. Sa T V?
I, uh, sa malaking app.
Ay!
Oo. Secret muna.
Ah, ah, abangan.
Surprise. Oo.
Series ah, series yan.
Series. And then another series, um, mapapanood nila ako sa Mutya ng Section E.
Ay, papasok ka doon?
Yes.
Wow, ang saya.
For ano, eto na, magsa-start na kami mag-taping and then, um, secret pa muna yung iba.
Ay, ang bongga.
<laughs>
Sobrang dami ng blessings.
Yes.
Ayan. O nako, isabak natin siya sa ating asal. Kasi first time mo dito eh. Yung asal, ito yung ang sa amin lang.
Yeah.
Meron kaming mga questions sa aming card na sasagutin mo ha.
Mm-hmm.
Dapat ano, straight from your heart, mare ha.
Okay.
Dapat ano, legit. Kung ano talaga yung nararamdaman mo, yun talaga ha.
Okay.
Okay, sige.
<laughs> Nakakaba naman yan.
Huwag kang kabahan. Eto na siya.
Ang mga katanungang hindi madalas na pag-uusapan dito ang Lapagan sa Asal. Ang sa amin lang. Asal.
Naku, eto na. Hindi to nakakakaba. Kaya mo to. Alam ko namang ikaw very totoo ka sa sarili mo. Bunot ka ng isang tanong.
Mm-hmm.
Yung brown lang yung muna yung babasahin mo, ha.
Okay.
Tapos, sagutin mo siya. And then, mamaya, babasahin mo kung ano yung advice sa'yo ng card sa likod.
Ah, may advice.
May advice siya, yes. Pili ka.
So, kahit saan?
Kahit saan, mare. Ang kapal na niyan, eh. Ayan.
Sorry, gusto ko sa gitna.
Sa gitna.
Maarte lang ayan.
Ayan. Ay, parang mahaba, ah. Ano ang tanong?
Oh my God.
Basahin mo.
Naku naman, masyado naman.
Napa, oh my God ka.
Ay. <laughs> Okay, ah, game. Ano ang pinakamalaking pagsubok na nalampasan mo sa isang relasyon? Parang alam mo to. <laughs> Siyempre ano, siguro nung time na as in dumaan ako sa depression kasi naloko ako. Na nakita at nalaman ko talaga.
Mata sa mata?
Mm, pero dininay.
Nahuli? Nahuli mo?
Mm.
Okay.
Super. As in, yun yung time na parang grabe yung effect. Na parang feeling ko hindi ko kaya. Pero, nung nalampasan ko yun, tapos nawala na yung, as in naka-move on ako and na-let go ko yung guy, parang, <sighs> ang sarap pala sa feeling na, na parang natanggal yung baggage. And na, na-realize ko na yung mga pagkakataon na feeling mo hindi mo kaya, yun pala yung pinakakailangan mo. Para maka-move forward ka. Tapos kaya mo pala. Tapos ngayon parang kwento na lang siya. And then parang natatawa ka na lang na parang hala, ang tanga-tanga ko.
Gano'n ka katagal nag-move on?
Mabilis. <chuckles> Ka- yun ang kakaiba sa akin.
Talaga?
Oh, ewan ko, siguro may mga katulad ko din na once na sobra akong sinaktan, mas madali akong mag-let go. Kasi mas may dahilan ako eh. Kesa dun sa parang, nag, alam mo yon, mas wala kang, parang sa akin lang yung dahilan na parang baka nag-iinarte-arte lang ako. Pero kasi yun talagang binigyan ka ng dahilan to let go.
Kasi nga nakita mo na eh.
At nasakt, oo.
Parang, kumbaga nag, nagpakasagad ka na.
Tsaka hindi once ah. Oo. Grabe ako. As in, oo, hindi basta once, twice, thrice.
Nagpatawad, tapos ganun pa rin. Parang nag-emotional ka, Mare.
Ang lamig eh. <laughs> Malamig lang, pero hello, naka-move on na.
<laughs> Okay, anong sabi? Anong sabi?
<laughs> At uh, yung ano, yung kanya, ah, to. Mahirap ang mga pagsubok sa relasyon, pero kapag nalampasan nyo yon, mas lalalim ang samahan nyo. Ay, wala. <laughs> Hindi naman lumalim. Ako, lumalim ang pagmamahal ko sa sarili ko.
Sa sari- yes, totoo.
Mas yun ang nangyari. And I'm so grateful actually na nangyari yun.
Kasi nga, at least, di ba, natuto tayo.
Mm-mm.
At hindi na tayo babalik sa sitwasyon na yun.
Sobra. Never again. Once na may red flag, huwag ka na mag-try-try na parang kala mo magbabago.
Totoo. Mm-mm.
Girl, think twice.
Hindi talaga.
Hindi nagbabago yung mga yan.
Oo.
Oo. Dahil kung mahal ka, always.
Dahil once, once a cheater, always a cheater. <laughs> Charing. Ay, naku, para namang nakaka-relate ka na naman, D J Saigen.
<laughs>
Hindi ka ba cheater? Hindi. Loyal siya.
Oo ah. Mm-mm.
Sana all, di ba? Oo.
<chuckles>
Hindi, meron pa din talaga. Meron pa din talagang mga ganun na totoo yung kanilang pag-ibig at pagmamahal. Hindi ko alam minsan, ang ganda mo na, niloko ka pa?
Mm-mm. Ay.
Ganun talaga.
<laughs> Ay, ewan ko ba?
Mm-mm.
Mm-mm. Non-showbiz to ah.
Oo nga. Alam ko na, na medyo napagkwento-kwentuhan natin yan.
Mm-mm. Oo.
Pandemic yun, di ba? Nung panahon ng pandemic. Di ba?
Oo.
Panahon ng pandemic.
'Di ba? Yung anxiety tapos may ganun.
Oo. Ang galing ng pandemic, no? Parang kami-kami rin yung nagchat-chat na, okay ka lang. <laughs> Di ba? Yun ang importante nung time na yun, di ba?
Correct.
Ano, kamusta ka?
Correct, oo. Yung tayo-tayo yung magyayakapan, mag magta-tap sa shoulders with ng each other.
Oh, pero hindi, oh, pero hindi kami yung talagang araw-araw nag-uusap. Pero yung kunya may nakita lang kami na parang, parang hindi siya okay, no?
Mm.
Te, carry ka. Yung ganon-ganon lang yun.
'Di ba 'no? Totoo.
Sige, padala kita neto. <laughs> Padala ka na, padala ka ng mga ganito, kung ano-ano nun in fairness.
<laughs> Correct, oo. Oo.
So, ang saya na nalagpasan po natin ang pandemic na yan, di ba siya?
Correct.
Ang dami rin ng mga learnings na ibinaon sa atin, no?
Mm. At ang saya na hanggang ngayon nandito tayo, tumatayo, nalampasan ang mga problemang 'yan at naging kwento na lang silang lahat ngayon.
Totoo! Lumalaban. Truly. Buti hindi naghabol.
Yeah. Hindi, tsaka wag nung ano, nung time na yun medyo, pero as in no.
Talaga. Wala na talaga, oo.
Mm, as in sinuka ko talaga yung <tsk> sistema as in wa zero.
Inalis mo, as in inalis mo talaga siya.
Oo, zero talaga.
Mm-hmm. Sa ganda mo, may tanong lang ako.
Mm.
Ito, maiba lang ako, no? Maiba lang ako talaga nga naman, chismosa, di ba? Maiba lang ako, di ba? For sure, di ba? Ang ganda po ni Rhen. Kung nakikita niyo po siya dyan sa screen ninyo sa mga nanonood sa atin. Siyempre sa Davao, sa one oh one point nine, uh, Davao City, eighty-nine point five, sa um, Davao del Norte, one oh two point three Baguio, one oh two point three Bacolod, at ninety-seven point five GenSan. Sa Mega, sa Metro and Mega Manila, ninety-two, ninety-two point three, ayan. Grabe, pagka narinig niyo yung boses niya, 'di ba? Parang titingnan mo talaga siya at hahanapin mo siya sa kanyang social media accounts.
Grabe.
Pero sa social media accounts mo, ayan, gusto ko lang itanong sa'yo, Mars, may mga nagkikeme sa, sa D M sa'yo ng mga artista?
<chuckles> Mhm.
Yung truly, ah, hindi, hindi kailangan pangalanan, ah. Hindi kailangan pangalanan, oo.
Alam mo ang weird, kasi ako kasi yung taong hindi ako nag-a-assume. Baka nag-D M lang kasi nag nag-reply lang sa story ko, mga gano'n, oo.
Sa notes. Pero meron.
Mm, may mga gano'n.
Oo.
Pero meron din namang mga artista na never kong nakilala or nakasama. Tapos parang, "Hi." Nagulat ako.
Talaga?
Tapos ako pa naman yung tipo na hindi ko papansinin kasi parang weird.
Kasi hindi pa naman kayo nag-meet. Diba ganyan?
Oo.
Oo.
Tapos kapag na-meet ko na, kunwari na lang walang ganong nangyari.
Parang normal yun.
<laughs> 'Di ba, 'di ba?
Normal yun. Kasi parang, ganda, sa akin din daw.
Oo. Kunwari hindi ko nakita.
<laughs> Hindi, hindi artista yun sa akin eh.
<laughs>
Sa mga ano ko.
Oh. <laughs>
<laughs> Secret! Oh.
'Di ba?
<laughs> Sorry, ayun, so hindi, may mga nagdi-D M sa'yo, may mga nagpapapansin, ganyan.
Oo. Hmm, hindi ko alam sa kanila kung papansin ba yung tawag dun, pero meron naman, ka- pero kasi itong mga 'to, mga mga nakasama ko, mga co-workers and mga ano, mga co-actors ko na naging friends ko din.
So wala ka pang nire-replyan na nakatrabaho, oo.
So, yung iba siguro, pag nag-aaya-aya naman sila, group naman yun eh.
Mm-hmm. Sino yung very random na parang, di pa naman kami nagkaka-work or nagka- na-meet lang kami sa isang beses, tapos nag-slide sa D M mo, yan. Ay, hindi!
Sino?
Ano, wag mo papangalanan, pero uh, pa- magbigay ka lang ng description clue.
<laughs>
Yan, di ba? Oo.
Shucks. Tall, dark, and handsome 'to.
Ay, tall, dark, and handsome.
Oo.
Ah, uh,
Kilala niyo lahat 'to. Tapos nagulat din ako.
may project?
Tapos, ngayon, meron.
Ay!
<laughs> Meron. Tapos, oo.
Pinapalabas na?
<laughs> Oo.
Ay! Tintin? Tintin? <laughs> Teens, teens?
<chuckles> Medyo, ano, oo.
Oh, medyo, ay!
Pero itong weird, kasi, secret!
Kapuso, kapamilya. <laughs> Baka kapatid, di ba?
<laughs> Pero itong weird, kasi, <chuckles> oo.
May totoy ba to, di ba?
Pero ang weird doon, dinelete.
Okay. Unsend.
Yeah. Hi lang naman. Tapos after ilang years, matagal na matagal na to.
Oo.
Tapos ilang years, biglang, uh, nawala. At saka ilan to ah? Mga, uh, mga, kilala mo no?
Marami sila.
<laughs>
Kilala ko? Barkada ko to?
Hindi ko alam. Pero kilala mo tong mga to.
<laughs> Talaga? Ba't bin- tas lahat sila binubura nila?
Oo. Binubura nila. Hi, hi lang naman.
Ah.
So random. Parang, tapos nung yung iba, parang hindi pa sila ganun kasikat that time. Nag-hi. Tapos hindi ko talaga, oo.
Tapos sumikat na lang ng bonggang-bongga.
Tapos nung tinignan ko na, wala nawala. Kasi sikat na siguro kasi siya.
Wala na. Ah.
<laughs>
Initials.
Wag!
Hindi.
<laughs>
Ah, kahit ano lang, start ng, hindi. Start ng letter ng last name. O, pahirap yun sa last name.
Start ng letter ng last name.
Mm-mm.
Wag! Oh my God!
And ano na lang, bulong mo na lang.
Oo.
Sino siya? Sikat siya?
Magugulat ka actually.
Okay, sige. O, at least, di ba?
Sikat siya.
O, di ba? O, di yung mga nakikinig ngayon, hala, <laughs> sino ba yun?
Mm.
Di ba yung mga nakikinig ngayon? At saka, nagulat ka.
Nagulat din ako, oo.
Tapos pagtingin mo, unsend na. An- anong thoughts mo dyan na parang, hala, nagbura.
Mm. Feeling ko ito yung mga guys kaya wala akong masya grabe yung trust issues ko, eh.
Kaya, ah, yes, oo.
Oo, na parang nagta-try. Tapos 'pag nag-reply ka, ah, baka game or pwede, oo.
Parang clickbait game, oo.
Eh, hindi talaga ako gano'n. Tapos ako yung tipo ng kapag never kita nakasama or nakausap, parang hindi talaga kita like hindi kasi ako gano'n, hindi ako showbiz or ano, parang genuine, oo.
Takot. Mm. Oo, mas gusto mo yung ano, core group, kalmado, gan.
Gusto ko yung friends talaga tayo or
May ganyan din sa akin ni ano, player, tapos parang nag ay
Ay, ang daming basketball player actually.
oo, tapos nag oo, nag-chat sa'yo.
Silang suki sa gano'n. Ilan din yung mga yun. Lagi, as in mga basketball player.
Tapos may, may nag-chat nga eh, tapos parang ang eksena, parang nag-aya ng gimmick.
Ay, weh? Ang haba ng hair mo.
Oo, parang nang gano'n, ng, hindi parang nagsabi siya ng lugar, parang, ah, pachurot ka naman yung gano'n. Sabi ko, hindi pachurot yung parang, pa, parang pa, yung pangalan ng bar, parang gano'n.
Anong pa siya? Ah, okey.
Oo, sa B G C, parang pakialam ka naman.
Pero hindi kayo nagkita or hindi kayo close?
Eh, kasi unang chat yun kaagad, di ba? So parang, oo, hindi ko bet.
Ah, wala. Red flag yun.
So parang, ah, di sa iba ganun din, di ba?
Oo. Di ba na weird? Ang para sa'kin, ano yun?
Nagkwentuhan live pala tayo. <laughs> Nagkwentuhan talaga.
<laughs>
Nakalimutan ko may, may live streaming pala.
Ay, hello po.
<laughs> Hello po.
Andiyan po pala kayo.
Ito, ito yung camera mo.
Pasensya na kayo, ah. Kasi ngayon lang kami nagkita ulit.
Sorry. Oo nga, totoo. Hindi, pero yun, muli, i-promote natin ang uh, V M B.
<laughs>
Ayan.
Yes, V M B po ang pinakabagong app ng Viva. Sana po supportahan nyo. V M B Viva Movie Box. Yan po ay fifty-nine pesos lang per week. So sana po i-download nyo, supportahan nyo po ang mga unang entries na ipapalabas dito sa V M B. At unahin nyo na po syempre dahil mauuna yung amin, ang Akin Ka Lang. Um, kasama ko po dito si Natalie Hart, Albie Casino, of course directed by Christian Paolo Lat.
Bakit parang maldita ka dito?
Oo.
Kasi nakita ko, sumilip na ako ng ilang mga, sa akin pina-approve to eh.
Mm-mm.
<laughs> Charing. Sa akin, sa akin pina-approve to eh.
<laughs>
Sumilip na ako ng ano, ng iba. Tapos parang sinatali, iyak ng iyak, hagulgul ng hagulgol.
Oo, oo.
Tapos si Albie din. Tapos parang tinatalakan kayo. Tapos ikaw parang, channeling, channeling, ganon.
Oo. <laughs> Oo, ang atake ko dito, very akin ka lang, ganon.
Ah, parang ng babae si Albie dito, ganon.
Hin-, mm, abangan!
Abangan!
<laughs> Abangan!
<laughs> Munti ka na, diba?
Oo.
Naku, maraming maraming salamat, Mare.
Thank you so much. Thank you for having me.
Yes. Oo, diba? Abangan po na.
Ang saya dito.
Masaya dito, babalik at babalik ka dito, ha.
Oo.
Ayan, kapag may bago kang mga palabas or kung ano man, dito ka bumalik.
Yes.
Feeling namin, nasimulan na ni Martin ang bertud dito.
<laughs>
Dahil nung last na nag-guest siya, sinabi ko sa kanya on air, may nagsasabi na parang ikaw daw malaki ang chance mo. Di ba nandito ka nun? Nandito ka ba nun? Malaki ang chance mo maging best actor sa Sinisilip.
Day, nag-best actor siya.
Nangyari?
Kaya chinat ko, sabi ko, pasend ng video ng acceptance speech mo, gagamitin ko sa isang show ko, ganun.
Oh my gosh.
Winner siya, te.
Oo.
Yes.
May ano dito, may good aura, good karma.
May good karma. Good karma talaga.
Oo. <laughs> Good energy.
May good aura dito. Good energy. Kaya naman, sa oras na four forty-nine, nakasama niyo po si Rhen Escaño. Sundan po natin siya sa kanyang mga proyekto at sa kanyang Instagram. Hanapin niyo.
Yes, at Real Rhen, both I G and um, X app.
Ay, naka-follow.
So, at sa TikTok, at Real Rhen Escaño.
Nako.
May H po ah, yung Rhen.
Naka-follow na sa'yo si ano, D J Sigel.
Ay, hello po, D J Sigel.
Agad-agad. Yes.
Thank you po.
Yan, diba? Maraming maraming salamat. Back to more music dito lang sa Home of the Stars, ang Banana Krew sa ninety-two point three F M Radio Manila, YourFavoriteMusicRadio, Ka-Vibes.
Thank you.
'Di ba? You can confess your feelings without expecting love in return. And that is called courage with grace.
Of course, kasama na rin po natin ngayon ang ating uh, Kuwanti, Melai Cantiveros Francisco!
Ayan na! Uh-huh. Cantiveros Francisco!
<laughs> Hindi na. O, eto na, Ate Melai. Idire-diretso na natin agad-agad ito. Ate Melai!
Yes!
O, <laughs> hindi.
Wow! Tito Boy?
Yung mga gusto nilang mapa